Hello guys! Magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay July twenty-two, uh, Tuesday. Maulan pa din guys. Walang tigil ang ulan dito. Kami ay nasa Bulacan. So ayan guys, share ko lang guys no, kasi may nag-comment dun sa ating video. Bakit Mochi? Huwag ka magulo Mochi, nagbibideo si Mami eh. Uh, meron na tayo. <laughs> Lalabas ka ba? Lalabas ka ba? Bawal man lumabas. Eh, maulan. Ulit. Maulan? Mababasa ka. Ihi ka ba? Ihi ka na? Oh, wait lang. So, ihiin muna natin tong ating makulit na alaga. So, ayan. Napalabas na natin ang ating alagang makulit. Naihi na yun, guys. So, ayan. Balik tayo. So, may nag-comment, guys, sa aking video. Doon nga sa paano mag-ipon. Yan. Actually, kaka-ano ko lang nun. Upload kahapon. Yan. Sana mapanood niyo. <laughs> Ayan. So, yan. Sabi ni Miss Janet Pinuela, sabi niya, Ate Rix. Sino si Ate Rix? <laughs> Ate R kasi. <laughs> Ate R ba? Ayan. Sabi niya, paano kung dito lahat kinukuha? Yun daw. Kinukuha lahat ng gastos dito sa tindahan. So, yun guys. Pag yung lahat ng kailangan nyo sa bahay, ay kinukuha nyo sa tindahan, dahil wala kayong other source of income, mahirap talaga, mahirap talaga yun guys. Kasi hindi naman sa lahat ng pagkakataon ng tindahan ay mabenta. E paano kung ang tindahan natin ay basic lang ang tinitinda natin? Hindi naman kompleto. Di ba? So, mahirapan tayo nun. Hindi talaga yon, hindi nyo masusustain ang pangangailangan nyo araw-araw kung yun lang ang inaasahan nyo. Kasi talagang kulang yun guys. Kasi ang alam nyo naman sa tindahan, minsan matumal, minsan mabenta. E paano kung yung tindahan nga natin, ganun lang. Unlike dun sa kung may, may mga tindahan din naman talaga guys na uh, mga kasari natin na yun lang talaga inaasahan nila. Pero aside dun guys, meron silang other source of income. Aside dun sa meron silang other source of income, yung tindahan nila, at least kahit papano, meron sila like, katulad sa amin guys, no, sa awa ng Diyos, meron kaming printer. Yan. Then yung printer natin, since nga ngayon maulan, diba? Yung mga estudyante ay nasa bahay lang, online class sila. Tapos meron mga, mga elementary school dito guys, nagpapaprint. Kasi yung mga sinasagutan nila, like nito, oh, nakailang print na ako. Sa awa ng Diyos, no? Meron tayong mga ganun-ganon. Ayan, oh. Yung mga ganyan guys. Diba klaro ba? Ayan, oh, ganyan. Pinapaprint yan guys kasi yan, tracing-tracing nila. O kanina may nagpaprint din sa akin ng mga pictures. Ayan. So mga ganyan, oh. So malaking bagay na kahit papano, uh, yung tindahan natin meron din ganyan. Kasi dagdag kita talaga guys. So, di ba? So aside dun guys, syempre kailangan natin uh, ibang, di ba? Hindi talaga pwede na basic lang ang tititinda mo. Kasi kung lahat dyan kukunin ay paktay, hindi kakayanin. So like katulad sa amin, meron kaming bigas, meron kaming frozen products, meron tayo, meron tayong Uh, ako, di ba nga kami nga, nagdagdag pa nga ako ng parang kulang pa sa amin eh, nagdagdag ako ng Merienda-merienda, tinda. Kaya lang wala ngayon kasi meron tayong nilagay dyan sa terrace na hindi pwedeng magluto dyan. Masikip na. Tapos meron tayong ice cream. Kahit maulan guys, may bumibili pa rin ice cream. Hindi man all the time na mabenta, minsan talaga may matumal. Pero syempre, ang, ang benta naman namin dito guys ay sabog. Like meron bumibiling ganito, meron bumibiling bigas, may, may nagpapaprint, may bumibiling ice cream, may bumibiling frozen. So may nagpapaload, may nagpapa-gcash, may nagmamaya. Ngayon kasi uh, mabenta yung maya ko ngayon guys kasi nga merong uh, yung iba kasi 'di ba parang sabi na tanggal na daw yung scatter. Ewan ko lang kung lahat ba ng games sa GCash wala na kasi mas madalas may nagpapa ano sa akin, may nagpapamaya na kasi may sa Maya daw meron din mga games. So mabenta na rin yung aking Maya aside dun sa load kasi yun talaga ginagamit ko Maya kasi meron nga dun kinikita din sa Maya. So sa GCash kasi pag sa load meron siyang charge. So dun talaga ako sa Maya guys. So 'di ba uh, mahirap pag lahat kukuhanin mo sa tindahan. So kailangan talaga na meron tayong other source of income. Katulad niyan, yung asawa ko, may trabaho siya. So ako lang dito, Monday to Friday. Pag Friday sa gabi, dito na siya. So may trabaho siya. So meron kaming lahat na kinukuha namin dito sa tindahan guys, binabayaran niya. Kaya nakakapag-ipon kami, nakakapag-save kami. Ganun yon. Eh kung, di ba, yun ang tindahan lang talaga. Ay, ewan ko na lang guys. Di ko, <laughs> di ko ma-imagine. Mahirap yun. No, mahirap. Pero kung mga malalaki tindahan ay kayang-kaya yan, di ba? Kayang-kaya. Kung kayo mag-asawa. Katulad ni ano, hello. <laughs> Hello po kay Ate Rose and Dave. Di ba sila, di ko lang alam kung mer- meron silang other source of income. Siguro meron. Pero kikita ko kasi sa vlogs nila na silang dalawa talaga ang nagbabantay sa tindahan nila. Tulungan sila. Yun. Kahit si ano, si Sino nga yun? Si Kuya, naku, di ko na maalala. Minsan kasi di na ako nakakapanood ng mga videos, no? Kasi sobrang busy din. Sobrang dami ginagawa sa tindahan, sa bahay. Yun. So, yun. Uh, Miss Janet, mahirap talaga, mahirap talaga pag lahat mo kukuhanin sa tindahan. Pero yun nga sinasabi ko, pag yung tindahan nyo, okay naman, uh, malakas. Kasi minsan talaga, uh, nakadepende din yan sa benta natin. Paano kung bumenta ka lang ng isang libo sa isang araw? Tapos, dyan mo kukuhanin. Sa ten percent nun, guys, magkano lang? Sa ten percent is one hundred sa one thousand, di ba? Ay, hindi naman lahat ng paninda natin ay nasa ten percent lang. Pero pag para kumuha ka lang ng uh, yung kita mo lang ba, para maitabi mo, ten percent lang para mapaikot mo pa din, mapadagdag mo, dagdag, dagdag, dagdag sa ating tindahan. Kung ano yung mga kulang na pwede natin idagdag sa ating tindahan, di ba? Kasi di pwede guys, nag-stick ka lang kung ano lang meron, like basic lang. Yun, doon ka lang nag-stick. Kasi ngayon sa panahon ngayon, uh, hindi na pwede yung ano, ano na kasi yung talaga yung labanan sa tindahan. Paanuhan na yan eh. Di na yung di na yung konti-konti lang. Talagang kailangan dagdagan mo paninda mo para dumami customer mo, ganon. Ah, uh, lahat ng pwede mong, di ba, idagdag sa tindahan mo, lahat ng pwede mong gawin para uh, mag-boom yung tindahan mo o lumakas yung tindahan mo, di ba, idadagdag mo. Ganon talaga yan guys. So, dagdag kita din guys, no, kasi may YouTube ako kahit papaano, kumik- nag, sumasahod ako doon.
Sa YouTube ko. Meron din siyang YouTube guys. Uh, dati sumasahod siya. Kaya lang, nung hindi na siya, ano, yung active sa pagpo-post, nawala yung ano niya eh. Kailangan pa din niyang may ma-reach para mabalik yung ano niya, para sumahod siya ulit. Ngayon kasi wala na. Asawa ko din guys, nag-aayos siya ng mga cellphone. Isa yon sa pinagkakakitaan namin kasi pag Sabado at Linggo na nandito siya, uh, ginagawa niya yung mga cellphone na iniiwan. Ang, ang ano niyan guys, pag may pumunta dito, nag-iwan ng cellphone, like yung ang problema is L C D, ayun, uh, in-order niya sa Shopee or sa Lazada, tapos pag dumating, Friday, kasi minsan, minsan in a week, dadating na yan eh, ginagawa niya Sabado or Linggo. Yan. So, dagdag pagkakitaan din namin yung sa ano, repair niya ng cellphone. Yan. So, kanina may nag-iwan na naman ng cellphone. Ayan. O, di ba? <laughs> L C D daw ang sira nito. Yan. Nag-ano nga siya yung parang, ano na, sira na yung L C D nga. Yun nga. Ayan. Iwan natin dito. So, mahirap pag dun mo kukuhanin lahat. Di ba? Yun. Pero pag mabenta tindahan mo, kung dyan mo kukuhanin lahat, uh, ano din, uh, kailangan mong magtipid, kailangan mong mag-save kasi baka mas malaki pa yung uh, kuha mo kumpara dun sa benta mo or kita mo. Diba? Mahirap talaga yun, guys. So, yun. Yun lang. <laughs> So, maulan pa din dito, guys, no? Parang tayo nagkukwentuhan. So, yun lamang, guys, ang aking sinishare. Maraming salamat sa, pana sa panonood. Maraming salamat sa panonood. Paalam.